Good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa Lot 18. Ayan, oh. Dito tayo ngayon duty kasi yung duty dito na pang-araw. Nagpanggabi muna kasi <clears throat> may lalakarin sila sa araw. Kaya kami muna dito ni Buddy Limuel. Pero bago yan, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Yun, ito yung daan papuntang pababa, papunta ng kalsada ng highway. At itong diretsong to yung papunta ng Tagumpay. Ito naman yung aming guardhouse dito. Bali, apat kaming duty. Dito, ayan, pasukin natin dito. Ayan, at napakalinis nga nung area. Nakita naman, bali gumawa na rito si Noble ng kanyang kulungan ng manok. Ngayon ang libangan niya, stay in siya dito sa kubo. Siya yung nag-i-stay in dito. Ito ang paradahan ng mga motor namin, no. At may bubong na. Ayan, oh. Mamaya natin pasyalan yung taas na kubo. Pasyal muna tayo dito sa tabing ilog. Tingnan natin yung kambing dito. May kambing din dito eh. Alaga ni Noble, oh. Oo. Ito yung CR pala. CR yan. Ayan yung kambing. Shout out. Oh, ayan oh. Makakain-kain sila. Nilagay na lang dito ni Noble. Kinukumpayan na lang ng pakain kasi parang uulan. Masama kasi yung panahon. May bagyong Leon paparating. Ayan yung talon. Banda, tabi. Ayan, talon niya. Malalim yan. Pag ganun, palalim. Di na tayo bababa doon. Pero pwede rin, mamaya babain natin yan. Balik na tayo dito. Ganda rito, tahimik. Tahimik na tahimik yung duty dito. Monitoring lang naman dito para pag minsan kami na rin yung rurubin dyan sa taas, sa kabundukan. Yan, dyan kami dumadaan. Doon kami dumadaan pataas, pag lot 18. Pag naman dito, papunta ng 34, lot 34, dyan ang kami dumadaan. Nakitin na natin yung kubo. At makikita natin dito yung hagdan na napakaganda. No? At shout out doon sa dalawang duty nakasama namin ni Buddy Limuel.
Shout out.
Oh, ito kapatid to ni ano, Dasalia Vlog, yung sinusuportahan nyo din. Yung mga viewers ko dyan. Kapatid ni Dasalia Vlog. Oh. Ayan, oh. Hindi lang sila magkahawig. Ito naman bayaw nila.
Bayaw. Sino ang panganay sa inyo?
Siya. Siya.
Ah, panganay si Panganay si Dasalia Vlog, tapos ito pang-apat.
Pang-apat.
Shout out. At nandun.
Pang-apat lang.
Siyempre, ito yung aming hugasan. Ito yung lutuan. Oh, kaldero. Ayan oh. Yung mga duty gustong magluto, dito lang nagluluto. Ito yung buddy ko naglalagbok. Oh.
Hello guys, kumusta?
Oh, naglalagbok na yung buddy ko. Meron din ditong kape. Siyempre, bisitahin din natin yung ating, ito yung ano, yung aming lagay ng tubig. Meron dito mga lagay ng gamit, pinggan, ulam, para hindi ano yun ng ano, pusa.
Shout out guys.
Kasi may alaga kami pusa rito. At dito, yung stay in tulog. Dito ang kwarto niya.
Shout out guys, tulog.
Yan o. Si stay in yan, si Noble. Off duty, panggabi yan. Kaya tutulog muna siya, wag natin siyang bulabugin. Ito yung mga alagang pusa dito na makukulit. Nangangain ng ulam. Bababa na ulit tayo.
Meron pa dito, may upuan pala. Lagyan mo ng side dito.
Mga alagang manok.
Kaya hay dito. Tapos naglalag.
Oh, paparami ng manok dito si Noble para merong kakatayin pag ulam-ulam. Yun. Napakaaliwalas dito. Ayan nga, at nandito na tayo mga karesbak sa resort ano, oras natin hapon na, mag alas 5 na at biglaan tayong pinapunta rito kasi maraming guests. Ito, pakita ko sa inyo yung mga guests natin. Ayan yung mga guests, may mga overnight dyan. Kaya dito muna tayo at mag-asikaso tayo dito sa entrance sa mga magbabayad na guests. Tayo yung magre-resibo. Kaya dito tayo ngayon hanggang alas 7. Out tayo ng alas 7, ano. Hintay-hintay pa tayo, baka may mga guests pa na pupunta rito. At hanggang alas 7 kasi bukas ay araw ng linggo. Marami na namang guests. Kaya shout out sa mga regular guests namin dyan. Punta na kayo dito. Nang makita nyo mga nagagwapuhang gwardiya dito. So paano mga karesbak, hanggang dito na lang muna yung video natin at trabaho muna tayo, ano, at kita-kita tayo ulit sa susunod nating upload na video. Salamat sa maraming suporta. Bye-bye!